four fourteen, late na ng fourteen minutes sa inaasahan. May pupuntahan akong ano, matagal ko nang gustong puntahan. Baka matutuloy na to. Diyan lang yan sa Pampanga. Mag-aahon na tayo dito sa <clears throat> overpass. May daan na naman ng bike dito na maayos. Tawid tayo sa kabila. Marami na sasakyan eh. Tinanghali na ako eh. Uh. <laughs> Tapos lusong sa kabila. Sakit na naman yung paa ko. Sobrahan na naman yata sa kape. Tapos ahon tayo ng kaunti dun, papunta ng ano, Katipunan. Malapit na tayo sa Mindanao Avenue. Hindi Mindanao, sa, sa Mindanao. Mindanao Ave. Hirap nitong walang practice. Sabay sasabak ng ganito. Ayun oh. Agap nila din oh. Pero yung agap ko mali, dapat mas maagap ka. <coughs> Woohoo! Kita ko yung speedometer ko ah. Kung anong tama at mali. Woo! Pagod na agad ako. Bayan. Ang laki naman ito, mauna ka na. Sabi nyo, tagos tayo ng Tandang Sora. Uh, dito ako lagi talaga nadaan pag nagno-north kami. Dahil pag EDSA, masyadong malayo galing sa amin. Kaya medyo kabisado na to. Huh. After nitong ano, <clears throat> Tandang Sora, ayun. Tandang Sora Avenue and Mindanao Avenue. Ito na, rotang-rota na to, Mindanao up. Luzon yata yun. Limutan ko. Ha! Baisa Sangandaan, Novaliches proper. Oy, stop. Ah, Fairview itong kanan. Diretso lang tayo. Naipit ako ng malaking truck. <coughs> Tagal bago nakarating dito.
Paso de Blas. Tama ba? Valenzuela. Exit. Tama nga, Paso de Blas. Paso de Lubac. May Pure Gold sa kanto nito. Kakaliwa na ako doon. Natagalan ako sa F. Bautista. Gawaan ng, ng thriller. Baka maging kwento na lang tayo pag nagpumilit eh. <laughs> Woohoo! <coughs> Kakaliwa na tayo rito. Kulang pala, nag-iisa lang ako eh. Buti na overtakean ko pa. Makagawa ng paraan. Wala na, mainit na. Nakaka twenty-two pa lang ako. seventy pa. Kung kakayanin. <laughs> Pag tinamad, uuwi na. Ah. Ayan o, exit ng N L E X galing dito. MacArthur Highway. Ah. Sa E D A. Sa ano. Lagi kong dinadaanan, di ko alam yung kalsada eh. <laughs> Ah. Basta pa MacArthur Highway na to. Diretso na to. Maya maya ng pahinga. Palabas na ako ng MacArthur. Maysan Road to. Maysan Road. After ko ng Paso de Blas, pasok ako ng Maysan Road. Labas ng MacArthur Highway. Whew! Alas sais na. Late na late na. Mainit na. <laughs> Ah. Pag di tina, pag tinamad, uwi na. Saan lang abutin? Matamad na yung init. Pag nagkataon, parang wala pa sa tono yung bike ko. Ayaw eh. Yun, good morning mga kalapso. Padyak Manila, nadaanan ko rito sa, ano to, Valenzuela.
Oh, Balanday.
Malanday. Picture po muna tayo. Ah, ulit. May kawayan. Alas sais. Power muna tayo. Hindi ko kinakalimutan to lagi, mga kalups. Pang-power. <laughs> Gabi ko na nga to naluto eh. Nakita ko ang Padyak Manila doon. Nadaanan ko.
Pagod na ako. thirty-one pa lang. fifty pa. <laughs> Woo! Kaya, di pagkatyaga. Morning. Morning po. Morning po, ride check. Hahabol o titingin lang. <laughs> Side trip muna tayo dito. Punta tayo sa ano, Philippine Arena. Tapos balik lang agad. Hanggang tulay lang. <clears throat> Dito lang tayo sa tulay. Hindi na tayo papasok, matatagalan tayo. <clears throat> Okay. Dami palang tao din dito sa umaga. Morning.
Tayo mga ano, pre?
Ayun oh. Parang U F O lang sa umaga oh. Dito muna tayo. Ayan oh. Wala sa schedule pero pinunta. <laughs> Saglit lang. Ayan oh, Philippine Arena. Konting video. Ito, Philippine Arena.
Mga pinopost nga na
Ito pala ako sa tabi ng basura. <laughs> Uh, Guiguinto. Wala na si Opong, pero ang tubig sa Guiguinto <laughs> baha pa rin. Dito lang yan. Wow, mainit. Break time tayo dito. Break time. Lagi na lang break time. Malayo pa ang gawi. One to one to lang. Dali na naman tayo sa init nito. fifty-two pa lang ako, pagod na. Ahay! Hilig sumabak sa walang practice eh.
Kumana na kaya ako rito? <laughs> Ahay. Wala, lobat agad. Sana makabawi. Gusto ko mapuntahan yung pupuntahan ko ngayon. Papahinga muna natin. Hindi pwedeng ganito. Nabigla kanina eh. Lolo, so. Parang tiyangge, daming papaya, prutas. Hanap tayo, break time, break time. Kaso may dala ko sabay. Ayun o, Calumpit. Eh, ito yung pinagpicture ko nung nakaraan. Yun na, picture pa ulit. Ha? Ah! Kumikirot ang aking mga binte. Pero pipilitin kong tiyagain. PULIKAT, putaris mo. Ah, ambulansya pa. Hindi na tayo magpipicture dito. Lagi na lang tayo may picture dito. Late, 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 late. Pampanga. Woohoo! Kala ko sa Bulacan lang may baha. Aroy Diyos ko. Pati pala dito sa Apalit. High tide. Ah, huwag kang aanon. Oy! <laughs> Woo! No choice. Kung di mabasa. Ayun pala, may mababaw. Ay, anong barangay ba to? San Agustin, San Simon, Pampanga. Ay, basa na siya. Oy, may malaki. <laughs> May malaking kasalubong. Wala na, basa na. Ah! Basa na yung sapatos mo. Woohoo! Pabaha number three. Ayan, may malaki na naman kasalubong. La, la, la. Ay, dito, mababaw. Brad, gitna ka. Mababaw sa gitna, oh.
Pang-apat. Ayun, medyo mababaw to. Tapos walang masyadong kasalubong. Tricycle lang. Hindi kagaya kanina. Pasa talaga ako doon sa truck na yun, oh. Uhu! Yung San Matias Paris, ha. Tandaan nyo ito. Hindi naman ako dadaan. Simbahan din lang naman pupuntahan ko. Ayun. Kakain ko ulit itong shortcutan ko rito. Sana walang baha. Yun, pinagbigyan nila ako. Salamat. Ito kasi sa San Fernando pa ako eh. Dito tayo sa shortcut. Sana walang tubig ditong baha. <laughs> Ang labas ko nito doon na sa may kabila. Oh, shortcut, di ba? Oh. May tubig nga lang. At sabihin mong shortcut. <laughs> Mas maiksi dito kaysa dun sa kabila. Sana goods to. Para sa akin. Ah, oh yun, ayun, yun, yun, yun. Okay naman. Okay, okay, okay. Ah, aray ko! Pumipintig yung aking muscle. Okay, good. Lapit na ako dun sa kabila. Hindi pa pala. Ito na pala ako. Nakita ko na. Ayun, oh. Wow. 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 Kaya pwede ang bike. Hanap muna ako ng parking ng bike ko bago ko pipilitin makapasok. Aba, mas okay. Ganda dito, simple lang. Ah, todos dos, Maria. Hindi na ako makita. Oh.
Sama mo lang para bukas. Sama mo lang para bukas para makita. Ayun. Diyan ako galing kanina sa kabila oh. Tayo balik. Mexico tayo. Mukhang kaya naman. Mukha lang ha. Ito sigurado. PULIKAT kabilaan eh. <clears throat> To Mexico. Malagay dun sa ano, dire-diretso lang. Oh, teka. Picture tayo dito. <laughs> Ah. Gusto ko eh, nawawala yung pagod ko pag may mga napapag-picture ang ganito eh. Oh. Ayan oh. Ah, Mega World, Capital Town. Dito sa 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 sa. Asa na ba ako? Nawawala na naman ako. <laughs> Pampanga. San Fernando na pala ako mga kalups. Maratrat yata yung tropa mo ah. Niiwanan ka ah. Saan tayo pwedeng dumaan? Yun, bukas. Baka may daan dito. Ito, entrance. Pwede pwedeng di tayo sasaglit. Virgin de los Remedios. Panalangin mo kami. Ah, ito po ang simbahan ng San Fernando, Pampanga. Mga kalop, tinatyaga ko lang. Dito ako Mexico, Pampanga. Gagapangin ko na ng gagapangin to. <clears throat> Gambaliwag. Kaso mag-aalas tres na. Sana matapos ko. <laughs> Aray! Woo! Sasabay talaga yung dalawa, bisit. <laughs> Binti, binti. Ha?
Ayun. Babalik ako ng Babalik ako ng San Fernando, Pampanga. <clears throat> Hindi talaga kaya. Sobrang sakit ng pulikat. Ang inaalala ko pag nagsabay, yari. Ah, doon tayo sa safe. Basta lang. Malapit pa sana yung Baliwag, kaso gagabihin ako ng gusto, kapapahinga dahil dahil dun sa ano, sa pulikat. Bus na lang tayo. Ganda pa naman sana nung rota na yon. <clears throat> Nakaka one hundred six na ako sana eh, oh. Kaso mahirap ipilit. Pag nagsabay yung pulikat, disgrasya ang aabutin. Sakit, grabe. Dumiin yung kanan ko. Wag lang sana ulit akong pulikatin para hindi ako abutin na naman ng siyam-siyam papunta ng San Fernando. Kaya ito lang, binagalan lang natin. Pa ako nagpicture kanina eh, oh, dun sa may kabila na eh, no? May tulay. <clears throat> Babalik din lang pala ako. Mexico, Pampanga. Medyo traffic. Siya. Uyo, sinarado ang simbahan. Sarado ang simbahan mga kalups. Ayun, malawa. Malawas kayo. Sarado mga kalups, ito ang simbahan ng ano, Mexico, Pampanga. Ayun oh, S M Pampanga no. Pampanga. <laughs> City of Wonder. Pampanga. Sabi ni Kuya, mag U-turn daw tayo dito. With care. <laughs> Rapchada. Uhuy. Uhuy. Saan ako papasok? Saan ako? Parang ngayon ako nakapasok dito sa Sa parito sa S M Pampanga na to. Okay, ikot tayo rito. Ay, may Ferris wheel pala si S M, oh. Parang asa mo walang Robinson Pampanga. Yun, doon ang ikutan. Sige, doon tayo umikot. <clears throat> Sumasakit talaga. Kala ko okay na eh. Hindi naman pwedeng pahinga ng pahinga ng isang oras. Abutin ako ng hating gabi sa kalsada. <clears throat> Huhu! Wow! Sundan na natin yan, baka makawala pa. Hikers to ah. Oh, dapat pala doon ako nag-ano kanina. Sorry naman, di ko alam to eh. Robinson Star Mills. Hindi Star Malls, Star Mills. <clears throat> Sama tana at tara. Sama tana, ano daw? Sana tama na tong way ko. Ah. Hirap pag pinili talaga. Hahay. Sana di punuan. Lahat ng sana. Oh, nasaan? Layo naman. Dapat doon ako umikot, <laughs> hindi rito. Wala ko yun ah. Di pa pala. Uhuy. Transport terminal. Ayun, nandun. Mali nga ako ng ikot, ang layo nga. Dapat nga doon. Hahay. Uy, dito dumaan. Hahay, sana hindi ako mapagalitan. Meron. Ayun, may Cubao. Ah, ayun oh, may Cubao na dyan oh. Ayan oh, Cubao, Cubao, Cubao. Cubao, EDSA, Gateway. Up, up, up. Ayan oh. Pahinga muna tayo, Brad. Dito lang naman yung